Good morning. So ngayong araw papasok na naman tayo sa trabaho. So dapat alas diyes nandun na tayo dahil tayo ngayon ay magkukook. So yung kasamahan ko alas onse dahil siya yung cashier. So minsan ako yung cashier, mostly ako naman yung cook. So ito yung aking buhay bilang isang cook sa isang restaurant dito sa Amerika. So dapat early nine thirty, uh, makaalis ka na kasi mga almost uh, twenty-four minutes yung biyahe mo papunta ng tinatrabahuan ko. So minsan pag traffic, eh, nadidelay ka pa. So dapat before ten or ten o'clock doon na tayo sa store. So dito na malapit na tayo sa store kasi kinat ko na yung video. At paliko na tayo at papasok sa parking lot ng ano. Harap pala ng store namin is uh, Marianas. Ito ay isang supermarket, Mexican supermarket. Tapos katabi nito is Subway, mga restaurant din, Panda Express. Tsaka may bagong tinatayo na Korean store ay sa ating restaurant. So andito na tayo. Maaga pa tayo para at least makapag-prepare. So ito yung aking tinatrabahuan is Teriyaki Boy. Ito ay sa Cheyenne, sa North Las Vegas. Oh, sa North. So may nakalagay dyan na hiring. Kung sino gusto mag-apply, so inquire lang kayo. <laughs> Punta lang kayo dyan. So ito yung aming store dito sa Cheyenne. So apat yung store ni ma'am. Isa sa Eastern, Bonanza, Lake Mead at saka ito sa Cheyenne. So syempre, pag cook ka, dapat maaga ka at painitin mo na yung grill. Kasi basic lang naman yung ginagawa namin dito bilang isang ano, cook. Parang sa Pinas din, nag-iihaw-ihaw lang, grill lang. Tapos vegetables, tsaka chicken or meat. So ganun lang. So parang ano din, ma- marami kasi dito Meksikano kaya mahilig din sila sa rice. So ibang mga puti naman, nagra-rice din. So hindi pa gumana yung grill natin kaya kailangan nating mag uh, lagay ng apoy. So kailangan mo yung painitin para at least mamaya pag uh, nag-grill ka na, eh, mainit na yung ano, yung grill natin. So kailangan mo dyan paandarin yung exhaust pag dumating ka. So para huwag mag-alarm kasi pag nag-alarm pupunta yung mga police tsaka fire department nila. So hindi ko pa pala naayos yung aming exhaust. Ito yung filter.
Nilagay ko na lang kasi hindi ko nalagay nung gabi na umalis ako eh. Nilinisan ko na yan. So every Wednesday tsaka Sunday, kailangan mo dito mag-general cleaning. So eto, prepare na tayo na magsaing. So dalawa yung ginagamit dito, ra-, white rice tsaka brown rice. Yung mga tao mahilig din kasi sa brown rice, pero konti lang yung bumibili. Mostly dito white rice yung, um, kin-, binibili. May noodles din kami pero bihira lang. Mostly yung noodles na dun sa isang store, mabi-, ano dun mabenta. Oh, tingnan nyo, nilalagyan namin ng mantika. Ewan ko, nakita ko lang sa iba kong kasama, naglalagay sila kaya nilagyan ko na rin. Pero maganda yung ano, kinalabasan ng sinaing. So, kailangan na rin natin na mag-init na tubig para sa ating, ah, boba. Ito yung tapioca, yung black pearl na nilalagay sa ano, sa milk tea. So, dito milk tea din ito eh, pero tinatawag nilang boba lang. Katulad din ng paggawa dyan sa Pinas. So ayan, naglalagay tayo ng teriyaki sauce sa taas ng chicken para mas lalo siyang sumarap. Ayan, nag-grill na tayo. Tsaka konti lang muna ginrill ko kasi starting pa lang naman eh, mag-open ka ng store. So habang may customer, pwede ka na mag-grill. At ito na yung ating sago. So hanggang dito na lang aking video kasi hindi na ako naka-video ng mga susunod. So ayan, yung ating black pearl. So abangan na lang yung mga videos ko sa susunod. So regarding sa aking trabaho bilang isang cook. Thank you.